So yun guys, tara kain. So kanina nagluto ako ng crab. Bali parang ang taba. Tingnan natin kung mataba. So bubuksan natin. Parang hindi naman. Time check. Ah, time check. Parang Ah, oh, bakit wala? Hindi siya mataba. Ba't ganun? It's a prank! It's a prank! Ang mahal pa naman. Ito isa. Pwede. Dapat. Oh! Ito ang ano, matabang. Hmm, binawa. Shit. Ano na, kain na. Mmm. Kaba, kaba. kain. Okay. Mmm. Panalo. Panalo, panalo. Mmm. First bite. First bite. Thank you, Lord. Second bite. Mmm.